Mga guys, so ayan mo, ang, ang dami na pong bunga na ano, ng upo. Ayan o. Oh. Tapos ayun pa po yung bulaklak. Ang dami oh, sa isang puno oh. May malaki na rin po siyang bunga oh. Ayan oh. Ayan oh, malaking bunga ayan. Naka ano lang, nakalagay sa ano yan. Ayan po yung upo. Tapos ayun po, ayan, kumukuha ng kulitis. Ayan. Tapos pechay. Anin ko yung mga upo guys. Picture natin. Ay, dito ako yung picture ng upo. Sa kabilang side, upo. Sa kabilang side, kalabasa. Ayan po, lalaki na ng upo na tanim mo. Ayan o. So, ayan po yung mga bulaklak ng upo. Hindi, ano, una-una lang po na ano, laki. Yung isa, merong isang maliit. Ayan siya guys, oh. Ayan o, upo. Ayan, ang daming ano, bunga. Ayan po yung mga bulaklak. <coughs> Hanap tayo. Oh, ang dami ano, usbong. Hindi naman yata kinakain ng usbong nito. Ayan, puro bulaklak, oh. Ayan, bulaklak. Isa ito, pechay. Ayun po, upo. Hanggang doon po yun eh, oh. Ang tanim ni ate. Ayan guys, ang tanim na upo. Ayan pala yung dalawang upo, oh. Hindi ko nakita. Ito po, oh, dalawa, oh. Malaki-laki na rin. Tapos ayun po yung iba, yung susupling-supling pa. Ayan po iba. Mm. Ayan. Ayun, pechay, marami. Kukuha ko. Ayan guys, yung upo na. Ayan na namin, ayan. Ayan po yung kalab upo po guys. So, picture muna tayo bago ako mag ano. Ah, ito pa. Nakatago kasi yung mga bunga guys. Oh. Nakatago. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan pa siya guys. Oh. Nakatago kasi yung bunga ba. Dito kami sa kabila. Ayan oh. Ang daming bulaklak oh. Ayun, ang dami ano, bunga oh. Ayun oh. Ang daming bunga ng upo guys. Ayan oh. Oh, ayun oh, ang dami oh. Ayun, ang dami po guys oh. Oh. Ayan oh, ang daming bunga oh. Mm, ayan. Ang daming bunga guys na ano. Mamaya kukuha kami kulitis. Pagkatapos ko mag-video. Ayan. Ang kalabasa, upo, pechay.
Mami, may kuha pa ako.
Uy, madumi yan, Johan.
Avocado, saka yung mulberry.
Ay, sili. Dito ko maraming ano dito, dito upo. Ayan o. Ayan, may pechay.
Ayan, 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 ang mga daing bunga ng kala. Ayan o. Upo. Ayan po guys, ang tanim ng upo. Ayan o, daing bunga. Ayan, nakatago. Ayan pa po siya guys. Sige po guys, thank you for watching. Bye bye.